Ang Marso ay TB Awareness Month. Ang tuberculosis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis. Madalas itong umaatake sa baga, pero pwede rin itong makaapekto sa ibang bahagi ng katawan tulad ng buto, utak, at atay. Ang good news, nagagamot ang TB at maaari itong mapigilan, kaya importanteng meron tayong sapat na kaalaman tungkol dito. Tara! Alamin natin ang mga maling akala at tamang impormasyon tungkol sa sakit na TB. Mahahawa tayo kung gagamitin ang kubyertos na pinagkainan ng may sakit na TB. Hindi po, hindi naipapasa ang TB sa paggamit ng pinggan, kutsara o tinidor na ginamit ng may sakit, lalo na kung nalinis naman ang mga ito ng maayos. Nahahawa tayo ng TB kung nalanghap natin ang hininga ng may sakit o hangin sa paligid nito. Ang sakit na TB ay pwedeng mamana at maipasa sa pagsalin ng dugo? False! Hindi po genetic o bloodborne ang TB. Hindi ito namamana at hindi rin po ito nakukuha sa pagsalin ng dugo. Tulad ng ating nasabi, ang TB ay naipapasa sa hangin. Mahal magpagamot ng TB? Naku, hindi po. Libre po ang TB treatment sa ating health centers. Walang gastos, kaya huwag matakot na magpa-check up. Kung may TB ka, hindi ka pwedeng pumasok sa trabaho? Hindi naman. Kung nagkaroon ng TB, pwede ka nang bumalik sa trabaho pagtapos ng tuloy-tuloy at walang palyang gamutan sa loob ng 2 linggo. Mga taong payat lang ang nagkaka-TB. Hindi basihan ang laki ng katawan, payat ka man, balingkinitan, mataba, kahit sino pwedeng mahawa kung ma-expose sa taong may sakit na TB. Kaya importante ang prevention. Lagi ka na lang pagod, puyat o pawisan, baka magka-TB ka niyan. Hindi po. Tandaan, ang TB ay airborne at nakukuha lang ito kapag nakalanghap tayo ng hangin may bakterya mula sa ubo, bahin o dura ng may sakit. Sabi nga sa commercial, bawal magkasakit, lalo na ang TB dahil ito ay nakakahawa. Pero huwag mag-alala dahil may madaling paraan para maiwasan ito. Unang-una, siguraduhin may maayos na bentilasyon ang ating mga bahay. Iwasan ng kulob ang kwarto. Buksan ang mga bintana para pumasok ang sariwang hangin. Pangalawa, dapat palakasin ang ating resistensya. Kumain ng masustansyang pagkain, uminom ng sapat na tubig, at syempre matulog ng sapat. Hinay-hinay sa pagpupuyat, kakapanood ng K-drama. Para naman sa ating mga baby, siguraduhin na sila ay may BCG vaccine para meron silang panangga laban sa bakterya tulad ng Mycobacterium tuberculosis. Libre naman po ito sa health center.
Siyempre, dapat din nating sundin ang tamang paraan ng pag-ubo at pagbahin, lalo na sa mga pampublikong lugar. Narito ang tamang diskarte. Gumamit ng panyo o tissue kapag umubo o babahin. Huwag direktang sa kamay. Kapag may umubo sa malapit, magtakip ng ilong at bibig. Hindi ito pagiging maselan, kundi pag-iingat. Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue o papel, tapos itapon sa basurahan at syempre, huwag kalimutang maghugas ng mga kamay pagtapos. Kung wala namang tissue o panyo, gamitin ang manggas ng damit sa pag-ubo at pagbahin. Mas okay na yon kesa magkalat ng mikrobyo, di ba? Ngayon, alam na natin kung paano makakaiwas sa TB. Tandaan, nasa malinis na hangin, malakas na resistensya, at tamang pag-iingat lang yan. Kapag naman may sintomas ng TB, magpatingin na agad sa health center dahil libre naman ito. May libre rin tayong chest x-ray at pagsusuri ng plema sa tulong ng PBSP at Culion Foundation para makatiyak sa ating kondisyon. Hindi rin kailangan matakot kung magpositibo sa TB dahil nagagamot ito. Basta sundin ang tamang gamutan at maging TB-free at magiging safe ang buong pamilya mula sa sakit na ito. Pag nag-level up sa pag-iingat at kaalaman sa ating kalusugan, tuloy-tuloy ang Saya All at Healthy All ang buong Navotas.